Tinanghal na Most Outstanding Municipality sa larangan ng Literacy Programs ang Plaridel, Bulacan na sinundan naman ng Daet, Camarines Norte. Nanguna ang dalawang nabanggit na bayan sa 200 munisipalidad na naglaban-laban para sa Most Outstanding Municipality National Literacy Awards na ginanap sa Baguio City. Si Orlando Encinares sa buong detalye.
200 munisipalidad sa bansa ang nakasama sa Most Outstanding Municipality National Literacy Awards na inorganisa ng Literacy Coordinating Council of the Philippines. Kabilang dito ang bayan ng Daet, Camarines Norte. Nasungkit ng bayan ng Daet ang ikalawang pwesto sa pangkalahatan sa Gawad Parangal upang mabigyan ng pagkilala ang mga syudad at munisipalidad sa bansa na may katangi-tanging programa sa literacy, maging ito man ay sa labas o sa loob ng paaralan. Nanguna sa kabuuan ang bayan ng Plaridel, Bulacan, pumangatlo ang San Nicolas, Ilocos Norte, pumang-apat ang Manolo Fortich, Bukidnon at pumanglima ang bayan ng Tigbauan, Iloilo. Tinanghal din sa unang pwesto ang bayan ng Daet sa rehiyong pagpipili na siyang naging kinatawan ng Bicol Region sa national level. Tinanggap ni Mayor Tito Sarion ang award na nakamit ng lalawigan ng Camarines Norte na ginanap sa Baguio City. Mula digdi sa probinsya ning Camarines Norte, Orlando Encinares, Eagle News.